Personal na ininspeksyon ng mga taga-Philippine at Japanese Coast Guard ang lugar kung saan lumubog ang M T Princess Empress na nagdudulot ng oil spill sa Oriental Mindoro. Yun nga lang ang nilagay nilang oil spill boom, tila hindi epektibo. Magbabalita si Mon Gualvez.
May itim na patse-patseng langis ang nakita naming palutang-lutang habang papalapit kami sa pinaniniwalaang parte ng dagat kung saan lumubog ang M T Princess Empress. Sa dagat ito na sakop ng bayan ng Naujan sa Oriental Mindoro. Kasama namin ang Philippine at Japan Coast Guards at dalawang tugboat na nangunguna sa offshore oil containment o pagkontrol na tumatagas na langis sa dagat. Nasa dalawandaang metrong oil spill boom ang nakalatag pero may ilan pa ring lumulusot. Sa aerial surveillance, kita rin kung gaano kalawak pa rin ang oil spill. Nakapwesto ang dalawang tugboat three nautical miles o halos limang kilometro ang layo mula sa sinasabing lokasyon ng lumubog na tanker. Sa pwestong yan, mas madali raw na mahaharang at maiipon yung mga tumatagas pang langis.
Yung malaking bahagi na yon na kumikinang na tubig, dito pinaniniwala ang lumubog yung M T Princess Empress. Malakas yung amoy ng langis dito sa bahaging ito ng lugar. At lang sinasabi ng Philippine Coast Guard, nakakapag-release daw ng nasa sampu hanggang dalawampung litro ng langis kada oras itong lumubog na tanker.
Tingin ng Malayan Towage and Salvage Corporation na kinuwang kontraktor na may-ari ng barko, pawang yung kargang industrial fuel na ang kumakalat ngayon sa dagat. Bagay na mas mahirap daw alisin kumpara sa automotive diesel oil.
Mas uh, malapot kasi yung uh, yung industrial fuel eh, compared sa uh, engine oil like uh, diesel. So mas malapot siya kaya mas mahirap siyang i-disperse. And uh, pag nag-emulsify siya, mas makunat siya kaya mas mahirap siyang ilinisin.
Gumagamit na rin ng skimmer o panghigop ng langis, pati ang mano-manong pag-scoop nito sa dagat. Naglalagay din sila ng dispersant para mas madaling malusaw ang mga namuong langis. Pero limitado lang daw dapat ang gamit nito.
Uh, medyo nililimit lang natin yung use ng uh, dispersant kasi meron din siyang uh, effect sa environment.
Sa ngayon, umaabot na sa pitong daan hanggang halos one thousand five hundred na litro ng concentrated oil ang nakukuha nila sa dagat araw-araw. Posibleng mas mapabilis daw ang pagkontrol sa tumatagas na langis sakaling dumating na sa bansa yung remotely operated vessel o R O V sa March twenty. May kakayahan itong makita ang sitwasyon sa ilalim ng dagat para maaral kung paano masipsip ang mga natitira pang langis sa lumubog na tanker. Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.